Hello guys! Welcome back to my YouTube channel. Ako po si Jackie, isang OFW Landbase na kasalukuyang nagtatrabaho ngayon dito sa Riyadh, Saudi Arabia. Nagsishare po ako ng aking mga experience about sa paglo-loan ko sa PGH, sa pagkuha ko ng financial assistance sa OWWA, sa pag-a-apply ko sa mga legal na agency sa Pilipinas as OFW Landbase, at ang mga experience ko sa pagtatrabaho ko dito sa ibang bansa. Ngayon, mag-share na naman ako sa inyo ng topic na maaaring makatulong sa inyo at makakuha kayo ng idea. Ang topic na i-share ko sa inyo ngayon ay tungkol sa comment ng ating mga kababayan na nagtanong sa previous ko na video. So ito yung i-share ko sa inyo ngayon, sasagutin ko ang mga tanong ng ating mga kababayan na nag-comment. So ito yung tanong ni Rochelle. Shout out sa iyo, kabayan. Ma'am, paano po pagtapos ng kontrata pero mag-e-extend? Pwede ba makakuha ng financial assistance sa OWWA? Ang sagot ko sa tanong mo, kabayan, hindi pwede na makakuha ng financial assistance ang mga OFW land-based na nakapagtapos ng kontrata. Ang binibigay ng OWWA na financial assistance para sa mga distress OFW. Ibig sabihin, hindi nakatapos ng kontrata dahil nagkaproblema sa amo, nawala ng trabaho, at marami pang iba. Yun ang na-experience ko, kabayan. Kaya ang sagot ko sa tanong mo, hindi ka makakakuha ng financial assistance kung natapos mo ang iyong kontrata. Siguro, may mga tulong pinansyal na binibigay ang OWWA sa mga OFW na nakapagtapos ng kontrata. Pero hindi ko lang sure, kabayan, kung ano yung programa na yon. Hindi ako familiar. Ang na-experience ko kasi, kabayan, nakakuha ako ng 20,000 pesos financial assistance galing sa OWWA dahil ako ay napauwi ng Pilipinas, hindi ko natapos ang kontrata at active member ako ng OWWA. So nung nakauwi na ako sa Pilipinas, pumunta ako sa OWWA sa Calamba, Laguna dahil taga Cavite ako. Sakop ako ng Region 4A. So sa Laguna ako pumunta at sinabi ko doon na hindi ako nakapagtapos ng kontrata at pinakita ko yung referral na binigay ng Polo OWWA sa Bahrain at tinulungan nila ako dahil ako ay isang active member ng OWWA. So nabigyan ako ng financial assistance na 20,000 pesos. So yun ang naging experience ko, kabayan. Ang sagot ko sa tanong mo, hindi ka makakakuha ng 20,000 pesos kung natapos mo ang iyong kontrata.
So proceed na ako sa tanong ni Amy. Shout out sa iyo, kabayan. Paano po mag-apply? Nag-comment siya sa previous ko na video about sa paglo-loan ko sa PGH. So kung ikaw ay isang aplikante, kabayan, magtatrabaho ka papunta dito sa ibang bansa at may kontrata ka na, humingi ka ng photocopy ng iyong kontrata sa staff ng agency. Kung hindi ka bibigyan ng photocopy ng kontrata mo, picturean mo na lang yung kontrata mo at ipa-print mo siya. Tapos, pumunta ka sa pinakamalapit na opisina ng PGH, mag-inquire ka at magsabi ka na gusto mong mag-loan sa PGH. Yon ang dapat mong gawin, kabayan. Kung may kontrata ka na, kailangan mong ipa-photocopy or kailangan mong humingi ng photocopy ng iyong kontrata sa staff ng agency. Yun kasi ang isa sa mga requirements sa paglo-loan sa PGH. So, yun ang na-experience ko, kabayan. Kaya yun lang din ang sagot ko sa tanong mo. Sana nakatulong ako sa inyo at nasatisfied kayo sa mga sagot ko sa tanong nyo. So next, proceed ako sa tanong ni Miano. Shout out sa iyo, kabayan. Wala ka na po sa Bahrain, ma'am. Ang sagot ko sa tanong mo, kabayan, yes. Matagal na akong wala sa Bahrain. Napauwi ako ng Pilipinas, nag-break contract ako, at hindi na ako bumalik mag-apply ulit sa Bahrain. So, nag-apply ako dito na sa Saudi Arabia. So, ngayon, nandito ako sa Riyadh, Saudi Arabia. Yun ang sagot ko sa tanong mo, kabayan. At maraming salamat sa comment nyo at sa suporta. So next, proceed naman ako sa tanong ni Cyril. Shout out sa iyo, kabayan. Sisi, pwede ba akong humingi ng vacation na 1 month sa amo ko kapag naka 1 year na ako dito sa Riyadh? Nasa Riyadh din daw siya ngayon nagtatrabaho. So ang sagot ko sa tanong mo, kabayan, depende sa amo. Kung ang pagbabasihan natin, kabayan, ay yung kontrata, every 2 years ang pagbibigay ng vacation. Every 2 years ang pagbibigay ng vacation sa mga kasambahay. Kapag nakatapos ka na ng kontrata, bibigyan ka ng bakasyon ng amo mo kung babalik ka pa sa kanila. Nasa kontrata yun, kabayan. Kapag nakatapos ka ng 2 years at babalik ka pa sa amo mo, mag-uusap kayo ng amo mo at bibigyan ka nila ng vacation kung ilang buwan ang gusto mo. For example, 3 buwan ka, uuwi ka sa Pilipinas at magbabakasyon ka ng 3 buwan. So, yun ang ibibigay ng amo mo. Pero kung 1 year ka pa lang sa amo mo at gusto mo nang humingi ng 1 month vacation, Hindi ako sure kung papayag yung employer mo, kabayan, kasi hindi ka pa umabot ng 2 years. Dapat tapusin mo yung 2 years bago ka makabakasyon sa Pilipinas, kung ang kontrata ang masusunod, kabayan. Yun kasi ang nakasulat sa kontrata. Pero nakadepende pa rin sa amo, kabayan. Kung halimbawa nakiusap ka sa employer mo at sinabi mo na magbabakasyon ka ng isang buwan kapag naka 1 year ka na sa kanila at pumayag yung employer mo, pwede rin yun. Depende sa employer, kabayan. Pero kung sasabihin ng employer, tapusin mo yung 2 years, so wala tayong ibang option, kabayan, kundi tapusin ang 2 years bago ka makapagbakasyon sa Pilipinas. Yun kasi ang rules. Kapag 2 years ka na sa amo mo, pwede ka nilang bibigyan ng vacation. Pero kung hindi ka na babalik sa kanila, so option mo na yun, kabayan. Depende sa pag-uusap nyo ng employer. Yun lang ang sagot ko sa tanong mo, kabayan. Sana nakatulong ako at nakakuha ka ng idea, na-explain ko ng maayos at nasatisfied ka sa sagot ko sa tanong mo. So thank you sa comment mo, kabayan, at sa suporta. Next, proceed ako sa tanong ni Liza. Ma'am, pwede bang mag-loan sa PGH kung 2 weeks before flight? Ang sagot ko sa tanong mo, kabayan, yes. Pwede kang mag-loan sa PGH kung 2 linggo na lang bago ang flight mo. Asikasuhin mo kaagad para makumpleto mo kaagad yung mga requirements at maipasa mo siya sa PGH bago ka mag-flight. Dapat kasi makapirma ka sa PGH at maipasa mo ang lahat ng requirements, ma-interview ka nila, at yung co-maker mo din makapagpasa din ng requirements. Kung kumpleto na lahat ang requirements mo, tapos naka-flight ka na at nandito ka na sa ibang bansa, so ang magpapatuloy nun, yung co-maker mo na lang. Kagaya sa na-experience ko, kabayan, nag-process ako ng loan sa PGH at nung flight ko na, naipasa ko na lahat ang mga requirements ko sa PGH bago ako nag-flight. So okay na lahat yung mga requirements ko, naipasa ko na lahat, nakapag-perma na ako, na-interview na nila ako, at yung co-maker ko din, nakapagpasa na rin ng requirements, at siya na lang yung tumanggap sa pera. So nung nirelease na yung loan ko, kabayan, na-approve na siya, at may schedule na siya kung kailan ang release. So ang co-maker ko na lang ang pumunta sa opisina, nag-report sa opisina para kuhanin yung pera. Yun ang na-experience ko, kabayan. So habang nasa Pilipinas ka pa at 2 weeks pa bago ang flight mo, asikasuhin mo na kaagad. Pumunta ka na sa PGH, dalhin mo ang photocopy ng iyong kontrata at Bibigyan ka naman ng list of requirements ng PGH. Tapos, lahat yun, kabayan, kailangan mong maipasa sa PGH bago ka mag-flight para ma-approve yung loan mo sa kanila. At ma-interview ka pa nila at kailangan mong pumirma sa kanila. Kaya kailangan personal ka talagang magpasa ng mga requirements at kailangan personal kang pumunta sa PGH para mag-inquire. Sila yung mag-i-interview sa'yo, kabayan. So, yun ang experience ko, kabayan. Mas maganda kung malayo pa yung flight mo, mag-aasikaso ka na or pumunta ka na sa PGH para hindi ka magahol. Hindi ka magahol sa oras na araw na ng flight mo at maglo-loan ka sa PGH, wala ka ng chance or wala ka ng time na mag-process ng mga requirements. So, wala ka ng time para kumuha ng requirements kasi kailangan nila barangay clearance, NBI, photocopy ang hinihingi nila, kabayan. At yung info sheet kapag ex-abroad ka, yun ang mga hinahanap nila ng mga requirements, kabayan. Pero ang kailangan nilang makita yung iyong photocopy ng kontrata. So, yun ang na-experience ko, kabayan. At yun din ang mai-share ko sa'yo at sagot ko sa tanong mo. Sana nakatulong ako, satisfied ka sa sagot ko sa tanong mo. So maraming salamat sa comment mo at sa suporta. So yun lang guys ang mai-share ko sa inyo for today's video. Kung nagustuhan nyo ang mga ganitong topic, pakipress ang like. Mag-comment na rin kayo sa comment section kung may mga tanong pa kayo about sa topic na in-explain ko, sinishare ko sa inyo, about sa mga sagot ko sa tanong ng ating mga kababayan na nag-comment sa previous ko na video. Pakishare nyo na rin para makatulong ako sa iba. At huwag kalimutang mag-subscribe sa aking munting tahanan at pindutin ang notification bell para ma-update ka sa mga video na i-upload ko. Maraming salamat sa inyong suporta at sa panonood. God bless sa ating lahat.